Tara na! Ay, sorry! Sorry, baka nagyas ko. Thank you, baby. What's your name?
January Vega.
Ha?
January Vega.
Ha? Ayaw magdila-dila pa bro. Sa ngalan nimo ha? Jan. Jan.
January Ken Vega.
Ay, pag sige katul-katul lagi. Sige katul. Nangaakit man siya, guys. Murag kat nangatol mo gud siya kanang gibon A ang itlog, guys. Okay. Ha?
Dugay pa.
Karos gali.
August pa.
Oh, advance. To, kani gagmay. Pero kan
Ako nakuan ka ganina.
tapos kani isugba lang ni siya ipatong lang siya ma.
Hoy, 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 Migo. Di ba pwede ba sa isugba?
Dako kaayo pero problema pagluto.
Pag
Bye.
kani, lami kay na isda diri dapita. Lami kay diri dapita nga isda. Pila ang isda ya? Dagko lagi isda diri. Dagko kay isda diri, promise.
Unsa na pere?
Marilis, ma'am. Dagko.
Pangtag di ako na
Sino ka na mo?
Dagko muna tayo. So, isugba na ah?
Ah, kini kini ma'am.
Isugba kay na isugba.
Oh, tungaon, tungaon mga to.
Isug kay na isugba.
Ah, buot.
Anaan raw.
Oh. Ah, si Linda. 4 1/4. 4.2 lang, 4.2.
Samaran lang.
Samara lang. Ikaso na.
Pae ka ng hasa.
Ikaso.
Ayaw pikasa kay isugba man ako
Ayaw, ayaw.
Ah, si Palo.
magkuan.
Wala ko na kasag.
Okay na.
Oh, naka-video ta ha.
Ay, ay, do.
Palo, palo ninyo, palo kay.
Hello.
Pila man na?
Smile sa do.
Oh, naka-video
Kuan lagi na.
Do, smile sa do.
ta.
Pwede na mo dalo na.
Ah, kini. Gwapo pa ni.
Ay lang ay.
Ah, di lang, di lang.
Pwede na, pwede na.
Ah, samaran.
Hapon, smile, hapon, smile.
Apo na siya?
Hapon na siya.
Say.
Hapon na siya, friend.
Hapon.
Hi. Konnichiwa. Dagko kayo isda, no?
Iso yun.
Dako kay isda dyan, promise. Murag lami kaayo hilaw.
Murag bungol nga. Hapon ba, bungol.
Ate lang ito.
Si Jin Tavero.
Pila na. Pila, pila, pila.
Wow. Dai, 4.2.
Lami kay isda diri guys sa Toril.
790 lang, ma'am.
Preskong presko, hindi ka guys sa mga namalit.
Presko.
Murag di na labas ang namalit.
Ang tindero lang diri presko.
Ay, presko pang tindero, labi na ang isa.
Ay, nagbantay gyud.
Ah.
Kuan naman, 720 naman oh.
Yami natin, Jujit. Ami natin.
Ah! Kuya, lami kaayo gyud ha, dako kaayo. Dako kaming legs ha.
Ay, dili.
Mo anak ni. Pila may edad, pila may edad?
Ami natin.
Ako anak, ako anak ko.
Ngano hapon man siya, di maghapon.
Wala man ako ang kuna ni kay Kisoy man.
22 years old na ka? May jowa ka? Na? Dugay mo mabuwag.
Ha?
Ay, uyab. Stay na uyab niyo, uy. Tara na, lain kay lain kay lang isda diri kana dili labas, dili presko na uyab. Thank you, baby. What's your name?
January Ken Vega.
Ha?
January Ken Vega.
Ha? Ayaw magdila-dila pa bro. Sa ngalan nimo ha? Jan. Jan.
Sa piso, piso.
January Ken Vega.
Ay, pag sige katul-katul lagi katul. Sa nagkatol? Nangaakit man siya guys. Oy. Murag kat nangatol mo gud siya kanang gibon eh ang itlog guys. Daw kay mong isda. Ay mga asa mo uyab diya, ay uyab diya. Day, paulam sa ko sa imong uyab day.
Tara.
Day, murag gamay bunal imong uyab day. Ay magdila-dila ba. Pila ka imong edad?
22.
Ha?
22.
Kano sa imong birthday? Ha?
Dugay pa.
Kano sa gali?
August pa.
Oh, advance. Wala na bayot nga matigbasan ron. Tara na, uya. Ay, sorry. Sorry ba, nagyas ko.
Wala, nakita na sa Ay, followers mo yan.
Ah, followers mo? Unya i-block ta mo.
Ami natin, Jujit.
So, agto namin, thank you so much, baby. Tara na! May sila nagdagan sa manyakas na bayot.
Ito siya na tupikas.
Adto man dito, ay, iwain niyo, uyab niyo, oy. Bog bilat. Bye-bye.
Pwede pasayan ba sila?
Ito sila rito malit. Palit ang pasayan sa iyang uyab.
La, yes, siya. Pangita ang uyab ni Hapon.
Na iyang uyab, bato ra. Imong uyab? Ana, ah, dako gid ayaw bunal kay dako magbaba iyang uyab.
Hi! Sayang uyab! Nayabo ko sa pagka-glass skin. May pa magbuwag mo kayo, wa kay future ko kay kuwag.
Uy, nang daot, <laughs> nang daot.
Gwapa man ay uyab, gwapa. Gwapa ay uyab. Magbuwag ra unta mo.
Ay, 2 months pa sila.
Ay, 2 months pa mo?
2 months na yun, no?
Buot-buot ra man ko.
Oo.
Haro sa baba ana luag na gid na nila. Sabi! Happy birthday!
Ay.
Ah, mo dapat kayo sa supon.
Kanay konsulta gud kuan.
Mo gipalit kanina. Ah, eh tanggalon di sa daan. Buakod. Pag magluto di ana, buakod daan. Sa di man mo gawas. Ah.
Yeah.
Na matanggal di sa. Oo, kana kadali sa supon.
Gatan.
Wala, late mo ganina no. Ang tawag ani ay bagungon. Murag mo ning bagungon, di ba? Pag mukha ka supsupon na mo ni ko.
Patubang.
Hi. This is ano ang tawag dito ay lokot. Oh, lokot.
Paborito ni
Yeah, madam ani. Si madam. Video doli doli si madam.
Doon lang.
Ala.
Dinita sa may isdaan pero man naman mi.
Ay, ay na, alin na.
Abat! Tayo.
Alin na.
Nangatras sila. Adlo ko sa kuha. Oh, lami mag ginamos oh. Ito ka ginamos.
Maghimo tag ginamos. Palit ato maghimo tag ginamos ba?
Dito. Ina sa mama.
Papalit. Te. Pagkuha bi, palit tag ginamos ta.
Pagkuha dito.
Ito yung ginamos.
Ate Alay, igna.
Ako yung video, be. Ay, kami.
Pila niya? 480. Pwede ka ng worth 100 lang.
Ako na video kay maglisod.
Ano itong worth 100? Maghimo ko ginamos dito.
Gamay kay 100.
O 150.
Gamay kay 100.
150 Roya. Yalay! Magginamos ko. Pwede mangayo ani 150.
150.
Nara to ya, apil na ko ano. Papalit tag asin. Dahil din ang bawang. Thank you. Ay nara. Na lagi dagan lagi mo.
Asin.
Hmm? Mugang na ra.
Magkano yan?
150.
Dungagi na day oh.
Gano'ng kadami?
Gagawin ng ginamos. Lagyan na ng asin.
Ah, 150 na to?
Oo, 400 yan. 480 isang kilo.
120 pala.
Oo. Okay na to ya. Ito lang naman.
Ay!
Thank you.
Hello.
Ano, nara ang shell. Oh,
Babok ni te.
Kaan ka suwaki?
Ano na saan ha?
Kaan ka suwaki?
Oh.
Kaan daw si Brenda na ma.
Kain dito. Ha?
Oh, 50?
Upat 50? Sige, pila na tanan.
Ako'y labot, mo gwapa. Nara, saan ha?
Mo kay ni kaganina gani.
Ano lami isugba?
Mo man ni ang giluto kaganina dagko kayo.
Oh, gagmay kani kani yang giluto, kani gagmay. Pero kan
Mo gyud ni ako nakuan kaganina.
tas kani isugba lang ni siya ipatong lang sa mat.
Hoy, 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 Migo. Di ba pwede ba sa isugba?
Di ba man saan niya? Oh, isugba lang di ba?
Pwede nang sama ni pagkuan pag isugba mo gawas siya. Kuya ayaw hugtan.
Ah, oo.
Unsa ani? Isugba ni mo gawas ni. Bago ni?
Subo araw. Problema na magawas.
Kana magawas.
Buti ini sugba sa mo anak ko din tayo.
Kani daw ko ate.
Hindi ko na gapon.
Isugba na niya pag nana si amo ha.
Ano na nimo? Ano dagko? Apo man lato-lato.
Dili ko ani Brit ha. Gamay ra. Bret, awa. Ako nagdala ingana, Bret. Dai mag-react.
Dai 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 dai.
Kamakaon mo?
Oh, kaon.
Kanang nigawas na lagi inyong pili ah. Kaya nigawas na ba? Nanaputa.
Ay,
Nanaputa ning mag-inani pa tas manggawas ha.
Ano mo diwal na yang dila. Ano mo man yung kuwaon no kani siya.
Kalam mo gawas sa dila, kalam mo gawas.
Ano ba yung kuko ba?
Kini kini ko ani migo.
Hindi ka mo gawas sa dila niyo.
Nana mi nani ha?
Itawagan na itawagan na. Wasay-wasay na.
Ngay duha.
Wasay-wasay.
Ito kalibangan ano?
Sok-sok.
Kani ba nung ay
Mga check buhat eh.
Suwaki.
Unsa ni siya?
Oo.
Unsa man sad ni siya? Unsaon man eh?
Anang kuan, decoration yung panit. Ano, sa bawan na siya te.
Ah, ah.
Sa sabaw dyan na siya. Ay, kanin dagko mo te.
Ayo.
Nagmay.
O sige na. Tama na na. Puri kuan lang sa tiyan ni ano.
Ano nagdiwal na siya?
Kamatis, nagpalit mong kamatis daghan kayo. Para sa akong spaghetti.
Kani
Kani mo man ni mga kuha.
Ugma pa mi sa buntag ana, ugma pa sa buntag.
Kanang kamatis na ripe ha.
ito na siguro.
Te, 180 lang ning kita na eh.
Sige, sige.
Pila na?
180. Ano yan?
Ako na yung magbayad, anak.
Nga.
Sobra man eh.
Napamanggod.
Dapat
Ay, mama.
Nga mo daghan.
Ay, mama.
magibayran tanan. <laughs> Nabuang na.
Nag-kuan ko ni mag-isa ka buka ni Migo.
Wala pa te.
May apil ni mao. Apil ni.
Ne, nang dito ang lakas sulapin pa iba.
Babong ka mo Buwa
Parangan ka.
Ay, ikaw sa pwede.
ko.
Dili pwede isugba.
Wala ka man ano.
Dili mo dili mo.
Dili, decoration sayang ang panit na natin. Pwede decoration.
Unsa ni siya tinuod ninyo nakuha?
Oh, kami na nagkuha natin.
Ne! Pareha mo kadako sa isda kang. Eh.
Ano, be?
Pino nimo. Ito dako ang itong isda uy.
Una mo. Tapa. Wala ilang tapon-tapon dito.
Dako kay isda.
Itong bukas. Ito na.
Okay ang isda, guys.
Ay, oh, bongga. Ginawa mo na yun eh.
Saging, bumili kayo saging.
Wala. Hinog?
Ah, oo, ihaw tayo.
Ay, iyaw. Gali na ha? Laki. Awa.
Na sa lahat.
So we're done. Pasakay na kami ng tricycles.
Parang ba? Isa.
Asa na kaya itong sakyanan? Hi! Yay, yay! Hi!
Asa na? Di ba bumili Bumili ka isa sa SM, ano ka?
Kana singkamas, mo ni singkamas lami kaysa lami siya sa kuan, sa katong ginamos kanina, ay katong bagoong.
Gani,
Pilang singkamas, pwede mangawat? Okay ra. Pilang singkamas? Lami ni siya pang pulutan unya. Duwa o tulo.
Parang salad ba? Salad ang Dalawa lang, isa lang siguro.
Oo. Na, duwa na.
Dahil singkamas.
Bili muna kami ng pinya bago maglarga. Si Kuya kay smiling guys.
Gamay ra.
Kuya, nakakrush ka sa iyan no.
Basta na ko ninyo.
Kuya, wait lang ha, sunod.
Yan na sabi daghang kasi no yatay, ana ba?
Okay na manggon. Okay na dili day.
Bugat pa kaani nga tricycle uy, dagko kang sakay.
Pura na kita kadako kang ano. Ngaon mi.
Okay na?
Ah,
Ah.
Okay na.
larga na. Grabe nga asin ha.
Wala halo-halo diri ba?
Go.
Hey, ma.
Hi. We're here in a mansion.
Bebe.
Ayan na yung mga pinamili. Sige. Magtusok-tusok, may ano, isda, saging.
Kasi ilalom di hindi katok.
Doon sa Francis.
Ilalom
Doon kay Shin.
Yan na yung mga shell na. Hago ba kayo ninyo gnaong?
Biti ah. Sinara lagi dai isda.
Sa mo ng puso?
Para dito no. Ang tanan ko maluto ba ng isda? Di man sa dapat uslon. Ingon na isel.
Wala na palong.
Si Ma'am Marie mo may anak raw.
Yung muna na, may nangutana, bes. Ayan na, dito na lahat ng mga namili. So na ito na yung iihawin namin ngayon for dinner at itong pangalan tuna. Ang dami naman ito. Tapos, itong napakalaking mga shell. Grabe. Pangalan na ni mga shell.
Big oyster.
Big oyster sa mata. Itong mga saang, ayan, iihaw, oo.
Abrihan pa rin siya, di ba?
Hindi maluto naman na subahon. May mga maliliit din siya na mga kalaykay. Ayan na.
Oh, limpyo na.
Ang ating mga shell na napakalaki. Mas malaki pa sa mukha ni...
Ano?
<laughs> Oo. Di ba? Oo. Grabe. Tapos may mga saang din. Imong gibukan ni Britney?
Wala eh.
Ito may mga saang. Ayan. Subahon na siya, guys. At may mga ibang kalaykay din. Ayan. Ano. Grabe na daming bangus. Ang daming isda naman. Ito sugbahon din.
Kaya guys.
Oo, tanan.
Asinan lang ni. Kanidayon.
Tuyuhan.
Tuna. Grabe. Tuna siya, guys. Ang dami naman ito. Ilan na naman tayo.
Baon.
Tapos nagpaksiw ni Mama. Our favorite paksiw na. Lechon kagabi. Ayan. Ang dami.
Daghan yung tao.
Bro, uy, gamay naman kaayo. Kita naman.
Sayang ako ni ano. Naman kay follower.
Mga katong mga vlogger.
Ah, follower, vlogger.
Saan galing, Jin? Ah, ito yung ano? Binidyo mo yan.
Ano? Ayun, lato.
Ilang buwan ba doon? Ilang araw ba doon? Ganda. Ay, dapat na eh, nabibisi rin ako dahil sa building din yung <laughs> iisa lang ang pek ang puta kanina natin.
Ito wala nang laman.
Ha?
Piniga na pala to. Yung matanggal ang brown. Kailangan na siya ng bahaw.
Ah, ka na. Meron ko sa cellphone.
Mm.
Ikaw na magpasama kita sa edit lang.
Di ba butang suka?
Mm. Fresh naman siya.
Salamat po.
Mm. Ang tamis. Parang gatas. Rellenong bangus. Isda, sinigang.